Emma, please.
O ano? Ba't takot na takot ka? Kanina ang tapang mo ah. Dahil may resbak ka? Alam mong talo ka kung patas ang laban. Kaya nandaya ka. Pero kahit ano pang gawin mo, hindi ko ibibigay sa'yo ang mga hindi para sa'yo.
Emma, Emma, you're not a killer. Hindi ito yung pagkatao mo. Hindi ka nakilala ni Danilo tsaka ni Mookie na maging ganyan. Please, please, ibaba mo yan!
Ikaw, kilala ka pa ba namin? Ibang-iba ka na sa Jade nung una naming makita. Para kang inihipan ng masamang hangin. Kaya sumama din yung ugali mo.
Emma, please, baka naman mapag-usapan pa natin to. Ibaba mo yan. Ah, kung gusto mo, paghatian na lang natin sila. Share tayo. Sa'yo si Danilo tsaka si Mookie ng M W F, sa akin ng T T H S. Wala namang problema. Everybody happy, di ba?
Ginawa mo pang pizza yung mag-ama ko? Hindi ko ibibigay ang dapat para sa akin.
Emma, please, I'm begging you. Magmamakaawa ako sa'yo. Please, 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 ibaba mo yan. Don't do this. Please, Emma, ayusin natin to. Pag-usapan natin to. Magsimula tayo ulit.
Gusto mo ba talagang ibaba ko itong baril at kalimutan ang lahat?
Yes. Yes, Emma. Let's start again as, as, as a one big happy family. Yung tahimik, yung, yung maayos. Please, Emma, ibaba mo yan, please.
Yung tahimik? Yung maayos? Di ba ikaw palaging nanggugulo?
Magmamakaawa ako sa'yo, please, please. Gagawin ko kahit na anong gusto mo. Ibaba mo lang yan, please. Sa'yo, ibaba mo yan, please.
Gusto mo ba talagang ibaba ko to?
Yes, yes, I'll do anything.
Kalimutan na natin?
Gagawin ko lahat, Emma. Gagawin ko kahit ano.
Tingnan mo. Tingnan mo yung itsura mo para kang asong bahag ang buntot. Kainin mo yung dog food na yon.
No! No! Hindi ko gagawin yan. That's so gross! Emma, kahit anong gagawin ko, wag lang yan, please!
Kakainin mo yung dog food o papakain ko sa'yo yung bala ng baril na to?
Fine! Fine! <laughs> Emma, please, don't make me do this, please.
Kainin mo!
Ito na! Ito na.